Sige po. Magandang hapon po sa inyo. Ilang minuto man lang po nakakaraan, meron po nagla-live na dumayo dito sa Gapan, sa Pambuan, sa lugar na ito. Eh, sa lugar na yan. Yan, yan po, yan. Sa ginagawa na yan. Na, kami daw ng mga Pascual, eh, may pang-abusong ginagawa dito, ha? Ayun yung mga tao. Kumusta na kayo dyan? O, ayan po ang mga tao, oh. Oh. Inaabuso ba namin kayo? O, tingnan nyo nga. O, ayan ha. Ayan, o, hawakan mo. Dito po, gusto ko paliwanag sa inyo, nasa batas. Ha? Magmula po sa ilog, 20 metro, easement ang tawag doon. Easement may-ari po gobyerno. Kung titingnan po ninyo, tingnan mo to. Tingnan po ninyo, yan ang flood control. Yan po ang flood control na pipigil sa pagbaha. Yan po yan. Napakahaba na po. Napakahaba na. Napakahaba na po. Hanggang doon sa dulo. Eh, ang gustong mangyari nung mayor ng San Leonardo, ni Nagaño, na nagla-live, eh, kung mayroon daw inaabuso dito sa Pambuan o tinatakot kami, magsumbong daw sa kanya. Siguro wala pang tulog. Ba't sa'yo magsusumbong? Eh, hindi ka naman taga-Gapan. Kung mayroon mang inaabuso sa Gapan, sa amin magsusumbong. At dito sa Gapan, walang inaabuso. Eh, tingnan mo yung mga tao dito sa lugar na to. Video mo nga, video mo nga. O, tingnan nyo yung mga tao, oh. O, tingnan nyo yung mga tao, oh. O, tingnan nyo yung mga tao. Balik mo sa akin. Pero ako, salamat po. Hindi ko papatulan yan. Ang gusto niya mangyari, yung hinaba-haba nung flood control na to, yung tapat ng pag-ari, yung tapat ng biyanan niya, wag daw gawin. Ala pang 20 metro. Ano mangyayari? Butas yun. Pustahan po tayo. Hindi lang Gapan, buong distrito. Itutuloy ko yan kahit anong mangyari. Hindi mo kayang pigilin ang paggawa ng flood control dyan dahil yan ay pag-aari ng gobyerno, hindi yan pag-aari ng biyanan mo. O yun lang kaya kong sabihin. At ayun po yung mga taong tinatakot na inaabus daw namin. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Ayun sila. Ayun sila. Yan daw yung inaabuso. Ito po ay project ng gobyerno. At gusto ko pong malaman yung lahat na hindi po kami nangongontrata. Hindi ako kontratista. DPWH yan. Project ng nasyonal. Ha? Hindi po ba napansin? Babanggit na ako ng dalawang politikong mahigante sa Nueva Ecija. Sa gawing Cabanatuan, hindi sila magkasundo. Alam po natin lahat yan.
Yung mga Umali at ang mga Vergara, hindi sila magkasundo. Pero tingnan nyo yung decency, yung pagiging disente, nandoon po sa kanilang dalawa. Walang pinigil ang Gobernador Umali na proyekto ng Vergara. At wala din mong pinigil ang Vergara na proyekto ng Umali. Kasi po, mga disente silang mga tao. Disente silang mga politiko. Pero andito po, hindi po disente. Yung nasa kabilang ibayo. Ha? Tingnan nyo, bayan ng San Leonardo, kung gaano kadami ang pinsala ng illegal quarry na ginagawa ng mayor nyo, ni Nagaño, doon sa tapat ni dating Kapitan Sonny Belmonte. Tingnan ninyo doon sa may sa San Anton, tingnan nyo doon sa may tapat kabila ng Jaen, kung gaano nakalaki ang sira. Sira-sira po. Winawasak nila ilog, illegal quarry. Ito po pinag-uusapan po dito, proyekto ng gobyerno. Andito sa ilang minuto pa lang nakakaan. Hindi sarili ko pinaglalaban ko dito. Pinag-uusapan po dito yung proyekto ng gobyerno na makatutulong sa mga tao. Ha? Walang inaabuso dito. Walang tinatakot dito. Dito sa Gapan, tahimik, maayos, at masayang namumuhay ang mga tao dito. Iisipin ko na lang, siguro, Nagaño, puyat ka pa, hindi ka pa natutulog. Matulog ka lang para makapag-isip ka mabuti. Tapos, magdasal ka pagkagising mo, tapos magtrabaho lang tayong dalawa. Yun lang. Hindi po ako makipag-away kahit kanino, pero kaya kong ipaglaban ang proyekto na pakikinabangan ng mga tao. Andito ako ngayon sa kinatatayuan mo kanina. Ha? Ito po, ituloy itong proyektong ito. Uulitin ko, easement ang tawag yan. Alam yan ng mga intindido na may isip. Pero pag wala kang isip, di mo alam to. 20 meters. Ha? 20 meters. 20 meters magmula dyan sa ilog hanggang dito, pag-aari yan ng gobyerno. Gobyerno may-ari niyan. Okay? Gobyerno may-ari niyan. Kaya, yung tinutuntungan mo kanina, baka hindi mo alam. Sinukat na yan ng DPWH. Sinukat na yan ng tauhan ng gobyerno. Yung tinutuntungan mo kanina, hindi pag-aari ng biyanan mo. Pati asawa mo, hindi alam ang sinasabi niya. Gobyerno may-ari niyan. Muhon ang magsasabi. Muhon ang magsasabi. Okay? Kaya ang intindihin mo, yung bayan ng San Leonardo. Huwag kang makialam dito sa lungsod ng Gapan. Huwag kang makialam sa ikapat na distrito. Dahil nung kayo nanunungkulan, ala naman kayong ginawa sa distrito. Hindi kayo nagpagawa ng mga ganito. Wala kayong pakialam sa taong bayan. Ba't ngayon na pinagaganda kong distrito, nakikialam kayo, hindi ba? O yun lang po. Ala po akong, hindi ako magmumura. Hindi ako magsasalita ng masama. Gusto ko po ipagkakaisa para po sa ikagaganda ng proyekto ng ikapat na distrito.
Ipinagdadasal kita, sana mag-isip kang mabuti. Pero, pasensya ka na. Kung nasanay kang tinatakot mo ang mga tao sa Leonardo, ipwera mo si Congressman Emeng. Dahil pag taong bayan na pinag-uusapan, matapang po tayo. At puro lang po tayo sa katuwiran. Okay? Ulitin ko po. Manood kayo kung ito'y tutuloy o hindi. Itaga nyo sa bato. Matutuloy ito. Alam magagawa yung hindi niya alam ang sinasabi niya. Gobyerno ang magsasabi kung ito'y pag-aari ng biyenan niya o pag-aari ng gobyerno. Magtanong ka, may engineer ka naman. 20 meters easement ang tawag yan. Ha? Pag-aari ng gobyerno yan. Yun po ang totoo nun. Nako, Diyos ko. Kung ikaw ay gumagawa ng issue, ng gulo, hindi kita papatulan. Yung laban nga namin ng asawa mo, hindi naman pinag-uusapan sa Nueva Ecija. Sa 46 pinag-uusapan. Ulitin ko po, hindi na po ako magmumura tulad ng ginawa ko dati sa mga nanonood. At nung pagmumura ko noon, pasensya na po kayo, pinatulan ko yung ganong klaseng tao. Nangangako po ako sa inyo, hindi na ako magmumura uli. Ipagdasal lang po natin siya. At ito lang po ang masasabi ko sa mga proyektong pinagagawa ko na ito. Tulad niyan, yung kabilang to ay lalagyan na din ng ganito. San Leonardo, gusto kasi pati San Leonardo safe. Wala kang magagawa. Mamatay ka na lang sa inggit. At sa inyo po lahat, marami pong salamat. Tuloy-tuloy lang po ang delikalibre serbisyo ni Congressman Emeng Pascual. At kung meron pong inaabuso sa bayan ng San Leonardo, kung may tinatakot, may inaapi, tumitindig po ako. Lumapit po kayo sa akin. Kung hindi nyo kayang manindigan sa bayan ng San Leonardo, maninindigan po ako para po sa inyo. At ngayon pong Enero, araw-araw, nakatuntong ang pa ako sa bayan ng San Leonardo. Mag-iikot po ako sa mga taong nangangailangan ng tulong. Marami pong salamat. Magandang hapon po. Mayor Elan, pagpalain ka ng Panginoon Diyos. God bless you. Salamat po.